Ito, magtutuno tayo ngayon ng karburador. Nandyan yung karburador ko, nasa loob. Working pa yan. Pero kukunin natin yan dahil gusto natin i-try. Tapos, papakita ko sa inyo paano yan ito, no? Start muna natin. Wait, sagot. Yan, naka-neutral na. Start natin para makita natin na working yung karburador natin. Working yan ha, working yung karburador natin. Okay, discuss tayo. Ito yung minor. Yung minor or air, isa lang yon. Siya ang nagkocontrol gaano kalakas yung revolution ng motor sa neutral. Okay? Tapos ito siya dito. Yan, yan, yan. Gasolina yan. Ito. Test natin to. Pipihitin natin tong hangin. Dadamihan natin ang hangin. Ito, pag dadamihan natin yung hangin, lalakas ang minor ng motor. Try natin. Open mo nga to. Pihitin natin paloob. Dandahan. Dandahan pa. Yan, lumakas na yung hangin, di ba? Paglakas ng hangin, tataas rin ang minor. Yan, lakas na niya. Lakas na. Hinaan natin. Sa paghina nito, loose nyo lang. Okay. Loose nyo lang. Kung masobra ng loose nyo, kung wala na talagang hangin, ma-off yan. Loose ko pa ha. Loose ko pa. Loose ko pa. Na, off na talaga siya. Hawakan na muna. Yan, mag-start siya pero wala na siyang minor dahil wala na siyang hangin. Okay. Tapos, balik natin sa normal. Ay, ayos sa start. Balik natin sa normal. Taasan natin, taasan muna natin para makuha yung mixture niya bago tayo mag-change doon sa gasolina.
Ayan, mababa pa rin yung minor niya kasi 200 kasi ito. Lakasan naman natin. Lakasan pa natin. Lakasan. Lakasan pa. Okay na yan. Tapos ito dito, ito yung sa gasolina. What I mean sa gasolina ay, kapag pinihit mo to paloob, iba kasi yung sa gasolina, dito, pag ipihit mo paloob, lalakas yung hangin. Lalakas yung neutral. Pero dito sa gasolina, pag pinihit mo paloob, mawawala yung gasolina, liliit. Habang papasok ito, lumiliit. Ayan natin. Ikot natin paloob. Hindi maikot. Yan, inikot ko na. Ikot pa natin ha. Lumiit na yung gasolina. Lumiit na, lumiit na. Okay, napalong na siya dahil wala nang gasolina. Kasi naka-off na ito, naka-full na ito. Full throttle, full na ito na ano. Nakadiin na talaga ito. So, wala na talaga gasolina sa neutral. Pero pag in-start mo yung makina, mag-start pa rin siya pero wala siyang neutral. Wala siyang neutral kasi wala na siyang supply sa gasolina sa neutral. So, di ba nakuha natin yung timing sa air. Mag-i-start na siya. Sa gasolina lang, pag hindi nag-start yung motor, so pag meron ng kanang neutral, mataas na ito. Ibig sabihin, nandito lang yan. So, i-release mo lang siya or turn clockwise para makuha mo yung timpla ng gasolina. Kung hindi nga, i-release mo talaga ng maramihan. I-turn mo talaga. Kasi sa pag-turn mo, hindi nawawala yung gasolina, mas dumarami lang. So, pag dumarami yung gasolina, maganda yung start niya. Kaya lang, pag marami masyado yung gasolina, tapos hindi mo ito, in-adjust, palaging marami, malakas rin ang kain ng iyong motor sa gasolina. So, sa pag-testing lang yan, i-off mo rin, i-on mo ulit yung motor. Oh, di ba? Ang taas ng gasolina, start talaga yan kasi nakalos ito, maraming gasolina na papasok patungo sa neutral. Dapat kukunin natin yung tamang timpla para hindi masyadong malaki yung kain ng gasolina. Total, meron na tayong minor. Adjust na lang tayo dito. So, yung tama-tama lang, yung hindi siya mag-stop. Yung minor niya hindi mag-stop. O, pihit nyo pa.
Pihit nyo pa. Pihit pa. Ilang ikot pa. Ilang ikot pa. Pihit pa. Pihit pa. Pihit pa kasi parang tama-tama pa. Marami pa yung gasolina kinakain niya. Ito parang nag-stop na yung makina dahil konti lang gasolina kinakain niya. So ito na. Ibagay-bagay na natin yung hindi nag-stop na yung motor. Yan, maganda na yung takbo niyan. Sakto na yung gasolina. Yung air din natin, sakto na. Kasi hindi na nag-stop yung motor, oh. Hindi na nag-stop yung motor. So ngayon, i-rewind ko ulit ito para sa neutral or minor. So meron na tayong tamang timpla ng gasolina sa minor lang. Sa minor, gusto kong i-ulit. Pangpalakas ng minor o pampadami ng gasolina, going inside lang, lalakas ang motor. Tapos, gusto mong hindi masyadong malakas yung minor, clockwise lang. Counterclockwise. Palabas. Alright. Yung minor ha, yung minor hangin. Tapos ito para sa gasolina. Ikaw ang magtitimpla kung ano ang babagay para sa motor mo. Pero basically talaga, ito talaga ginagamit natin. Yung okay na yung minor, magtimpla ka na lang sa gas para hindi masyadong malakas kain ng gas mo. Alright, yan na. Okay, stop na tayo dun.